Ayos mga buddy, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome to my YouTube channel mga buddy. At kung bago pa lang kayo sa channel ko, baka naman subscribe nyo na yan. Bell button, all, tsaka like na rin mga buddy. Good morning, good morning mga buddy. Sa mga subscriber ko at sa mga hindi pa. Eto, dito na tayo sa tulay ngayon dahil dandan ang lakad ko. Dahil nga, inabangan ko yung pa-deliver ko pinya mga kabady. Dahil pa-deliver na naman ako. Kahapon, ang tinda ko kahapon, pinya na tira ko nung bagyo. At ngayon, nagpa-deliver na ako. Kaya, road trip to Dalig na naman mga buddy. Good morning sa inyo. Let's go! Ayan mga buddy, dumating na yung pinya natin. Tatanggalan natin ang dahon. Ayan, buhay naman si Madam. Ayan. Ay, lagay mo dyan, ma'am. Ay, ay, ay. eighty lang yan, madam, sa'yo. one hundred ka dapat yan, ginawa ko na lang.
Na lang.
Ito lang.
Ito pala may
fifty. Ah, mabibitin kayo niya, ma'am.
Kayo pa rin natin.
fifty. Bali seventy lahat. Kasama pa. Diba?
Para may, at least may prutas ako.
Yan. Wow, it's a big money ni ma'am. So,
Kaya kami may
ay ma'am, thank you, thank you ma'am. Ingat po.
Ah. Guys, nandito tayo ngayon sa Shell. Kung saan eh, bibili tayo ng gas. Ng gasolina. Para naman eh, panglinis ng pisa ng bike. Ayan. Ah, ito kay Sir, oh. Ayan, Sir, ngayon, pinagbila mo ako, kunin mo na yung pinya. Sa'yo na yan.
Ito?
Ayan. Oo, oh, dali mo na yan, pati sa kasama mo. Ayan.
Salamat ha.
Oh.
Oy, may pinya na ako.
Oh, ayan.
Salamat. I love you.
Ayan, let's go, <laughs> mga buddy. <laughs> Pagas ako. Sabi ko, oo, papagas ako. <laughs> Ayun pala, bibili lang ako ng <laughs> halagang thirty. <laughs> Panlinis lang ng pisa. Let's go, mga buddy.